Hi, welcome back to another episode of Universal Access Podcast, Paano Kaya? And today we will continue to talk accountability. And syempre, meron tayong special guest. We have Miss Nesel Joy Villazon. So, siya yung aking L and D Associate Manager. And syempre, makasama natin siya ngayon sa bagong episode natin entitled, Paano Hindi Maparalyze sa Guilt sa Sariling Pagkukulang. Ayan. So, kamusta ka naman, Miss Ness?
Hi everyone, good afternoon, good morning, and good day. So my name is Nessa. I'm uh, one of the L and D Associate Manager here in U A S, so currently handling yung mga initiatives natin here in Pampanga. So uh, thank you so much for inviting me here and excited to be here, guys.
<laughs> Ayan. So, si Miss Ness is one of the L and D uh, member. So, nung last episode, nakilala natin si Sir Jason and then si Miss um, L.
Mm-hmm.
Ngayon naman si Miss Ness. So, every episode is we will try to invite other um, members of L and D para ma-meet nyo rin sila. So, Miss Ness, and since nandun tayo ngayon sa mismong episode natin na paano hindi maparalyze sa guilt sa sariling pagkukulang, um, kamusta naman yung mismong experience mo?
Mm-hmm.
Meron ka bang mga na-experience na nakaka-apekto or paano nakaka-apekto yung guilt sa learning at sa mismong growth mo?
Yeah, siguro um yung topic kasi natin ngayon is very is very personal with me kasi talagang it's ano eh, it's very uh, realistic talaga yung guilt na yan.
Mm-mm.
So, pero before ka kasi makapunta dun sa guilt, ah, tatanungin mo yung sarili mo, ano ba yung pagkukulang mo?
Mm-mm.
So, in terms of experience, I've been in industry for or for in Converge and U A S for um couple of years. Pero before joining U A S din naman, I've been in different industry din. Like for example, na mga semiconductor company, sa mga travel agency, even in ano in uh, B P O din naman.
Mm-mm. Mm-mm.
So, in terms of pagkukulang or kakulangan, <laughs> sobrang guilty tayo dyan. So, everyone naman has been, uh, siguro nandun sa, na-experience din nila yung pagkukulang na yan, how they uh, experience yung guilt feeling and paano nila in-overcome yun or paano natin in-overcome yung mga feelings na yan.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi part yan ng mga negative feelings na naghihinder sa atin eh.
Mm-mm.
Naghihinder doon sa mga potentials natin, naghihinder doon sa mga goals natin, and naghihinder din sa mga actions na gagawin natin.
Yes. Ayan. To add din dun sa context na yun. So, meron kasing mga tasks na parang nalilimutan mo na kasi merong mga um, tawag dito, merong mga times na parang nagkasabay-sabay na yung mga task na yun.
Mm. Mm.
So, I feel na kung meron akong pagkukulang or kung meron akong pagkukulang doon sa mga part na yun is parang nai-stuck ako. So, or darating din kasi yung time na pag may pagkukulang ka, hindi mo nagawa yung ganitong task, and then parang na-stuck ka na.
Hmm. Hmm.
Or kapag na, darating pa yung time na mapagalitan ka.
Mm. Hmm.
So, yun yung time na parang na-stuck ka na, hindi ka na makagalaw. Then parang gusto mo na lang matapos yung araw na yon.
Mm.
And then, sabi mo nga, based doon sa mga experience mo is, meron ba mga pagkakataon na parang napigilan ka, tapos ayaw mo nang mag-take ng risk dahil sa kakulangan na yun?
Mm. Oo, maraming beses na. Like, yung nabanggit ko nga kanina, dun sa ilang years ko na nagwo-work, parang ilang opportunities na rin yung mga na-miss ko dahil lang dun sa akala ko nagkukulang ako.
Mm.
Yung alam mo yung feeling na you're not enough, parang gano'n.
Mm.
May mga opportunity na akong na-miss na gano'n. Meron na ding mga alam mo yung mga opportunities na hindi mo tini-take dahil lang dun sa, "Hindi ako magaling diyan, eh, di ko alam 'yan, eh," mga ganyan.
Mm. <chuckles>
Tapos meron na ding mga mga alam mo yung pinu-put ka dun sa posisyon na alam mo namang hindi ka qualified pa or hindi alam mo sa sarili mo na hindi ka pa nakakapag-attend ng mga trainings regarding dun.
Mm.
So, of of course minsan talaga napu-put tayo dun sa gano'ng sitwasyon. And siguro sa experience ko naman, ang kinagandahan or ang thankful ako kasi, ah, every time na nandun ako sa position na yun is, alam mo yun, yung I'm surrounded with people na hindi tinitingnan yung kakulangan ko or kakulangan ng kung paano ko siya gagawin bagkus, ah, yu they're seeing what's beyond that and what you are willing and able to do para ma-fill in yung gaps na yun.
Mm. Mm. Ayun. So, ang ganda naman talaga na meron kang kasama dun sa mga journey natin.
Yeah.
And also, 'pag nandiyan meron ka kasing mga kaibigan na laging handang sumuporta sa'yo, um, parang sila din kasi yung nagbo-boost ng confidence natin.
Mm. True.
And kahit na sabihin natin sobrang down mo kapag nandiyan sila, 'di ba? Hindi mo ma parang hindi mo, ah, maiisip na dun sa pagkukulang na yun is parang yung pakiramdam natin is napakabigat kasi nandiyan sila na nagbo-boost ng confidence natin.
Yeah.
And sa tingin mo ma'am, since nandiyan yung mga kaibigan natin at siyempre yung pagkukulang na yun is nandoon pa rin. Pero sa tingin mo, ano ba yung nagti-trigger kung bakit, um, minsan nakikita natin or nafi-feel natin na meron tayong pagkukulang?
Mm.
And ano ba yung nagiging rason din kung bakit, um, meron tayong pagkukulang sa mga trabaho natin?
Well, kasi yung pagkakakulangan na yan, ewan ko ba bakit lagi natin hinahanap, 'di ba?
Mm.
Kasi yung kakulangan na yan, ano siya eh, ah, well, in the first place kasi that, ah, it takes a lot of self-awareness para masabi mong meron kang pagkukulang.
Mm. Yes.
Kasi hindi naman kasi lahat parang aware sila na or tinatanggap nila sa sarili nila na meron silang pagkukulang. So, the moment na tinanggap mo or nag-reflect ka na talagang, ano ba ba yung mga hindi ko pa nagagawa?
Yes.
So, from that moment, doon nag-start kasi yung growth natin.
Mm.
Well, sa experience ko kasi, hindi ko siya agad na-realize. So, ang nangyari kasi sa akin is, meron pang, kumailangan pa ng isang tao na magsabi sa akin na, ah, way, way back pa, nung before ako mag-start dito is, na sabi niya, ah, what, do you, you always see the good in other people, pero bakit di mo yan nakita sa sarili mo? Alam mo yung ganong tanong? Parang, oo nga no?
Oo.
<laughs> Parang, kasi lagi tayong na-stuck dun sa fear na yung root cause kasi ng guilt na yan is parang meron kang fear bakit hindi mo ginagawa yung isang bagay.
Mm. Tama.
So yun yung ah, root ng guilt na yan, yung negative feelings na yan is yung fear mo na, ah, baka kasi hindi ma ano yun, yung standard ng ibang tao, hindi mo ma-meet, yung standard mo sa sarili mo, hindi mo ma-meet.
Mm.
Even yung mga, ah, uh, tawag doon, yung yung rek- kumbaga yung kung ano expectation sa'yo, dapat lagi mo siyang nami-meet lagi.
Mm.
So, mahirap yon kung titingnan mo. So, kung triggers talaga, maraming triggers, pero it's, uh, na, it's, it's, uh, parang self-awareness talaga eh, para malaman, para masabi mo, or matanggap mo na, ay, meron akong pagkukulang. So, anong kailangan kong gawin? Ah, kailangan mo talagang mag-set ng ah, silent moment to reflect, and kailangan mo din talaga ng tao na magtatanong sa'yo ng gano'n.
Mm. Tama.
Kasi without those people, kung talagang hindi ka rin naman open, so wala, stuck ka na lang dun.
Mm.
Hindi ka nga guilty, pero stuck ka.
Oo. Tsaka addition din, hindi ka rin mag-grow.
Yeah.
Tama. And yun nga, um, since nandun tayo sa self-reflection, um, meron bang isang moment, ma'am, na parang naranasan mo, sabihin natin na parang sa sobrang um, pagkukulang mo is nasisi mo na rin yung sarili mo?
Mhm.
So for example, tulad ng um, ako kasi minsan kapag meron akong hindi nagawang task, tapos nalimutan ko deadline na pala bukas.
Mm.
So syempre, yung task kasi na yun is kinakailangan natin. Yun yung isang mga requirements.
Mm.
So, if hindi ko siya natapos, may possibility na pwede ka mapagalitan, pwede yung buong department mo yung um, mismong madadamay.
Mm. Mm.
So parang kapag mali mo, parang nagiging mali ng lahat. So meron ka bang naranasan na gano'n sa previous experience mo?
Oo, maraming beses na tulad nung nabanggit ko kanina, parang ang dami mo ng opportunity na na-miss.
Mm.
Alam mo yung meron silang mga binibigay na task sa'yo pero dahil dun dun sa nililimitahan ka nung pagkukulang mo.
Mm.
So, merong marami akong what ifs. What if hindi ko what if hindi ako umalis?
Mm. <chuckles>
What if nag-stay ako? What if tinake ko yung opportunity na yun? So, siguro dun sa part na yan, ah, ah, ano kasi yan, parang like, yeah, for example, dito sa L and D.
Mm.
So, nung nag-start ako sa L and D, unang-una, hindi ko talaga alam yung ginagawa ko. So, alam mo yan.
<laughs> Oo.
<laughs> Alam mo yung struggle ko, di ba? Nung time na nag-start ako sa L and D. So, talagang in terms of, ah, ang tawag sa akin nga ni Miss, parang bully ka. Bully ka sa sarili mo.
<chuckles>
Kasi talagang kina-question mo yung capabilities mo, kina-question mo if tama ba 'tong nandito ka.
Mm.
So, yun yung mga ano talaga eh, yung mga, ah, hindi na healthy, kumbaga.
Mm.
So, at the end of the day, mag-ulit. So, ano bang kailangan mong gawin? Ano pa ba yung mga dapat mong gawin?
Yes.
Kasi at the end of the day, hindi ka pwede ma-stuck lang dun.
Mm.
Tapos magse-self-pity ka or mag, ah, hindi, hindi pity, pero mag i-question mo yung sarili mo if is this, is this the right place pa ba? Yung mga ganon.
Tama.
So, maraming beses akong ganyan. Pero, tignan mo, Dets, nandito pa rin tayo, di ba? <laughs> So, it's continuous, ano lang talaga eh, continuous growing lang.
<laughs> Tama. Mm.
Ah, na, na-share ko din to kay Ja before. Imagine if middle ng month, I mean middle ng quarter, nag-give up na ako.
Mm.
So, hindi na, wala ako dito, di ba?
Yan, tama naman.
<laughs>
Ayun, and also, 'di ba, um, kapag nandun ka kasi sa parang sabihin natin, parang iniisip mo yung sarili mo, ano yung isang pagkukulang or ano yung ginawa mong pagkukulang.
Mm.
Um, parang ang hirap din kasing tanggapin na yung pagkukulang na yun is yun yung nagiging reason kung bakit yung guilt is lumalaki. Hanggang sa paglaki ng guilt na yun is na nararamdaman mo na rin sa sarili mo na parang yung word na, kaya ko pa ba?
Mm. Oo.
So, ang hirap kasing tanggapin na kapag na-stuck ka doon sa guilt na yon, wala ka nang magagawa. Hanggang sa, sabihin natin, nafe-feel mo na parang nabu-burnout ka na, and then, lumalala na rin yung, sabihin natin, magkakaroon ka na rin ng anxiety.
Mm.
So, nandun ka na. So, hindi ka na makakawala doon kung yung pagkukulang na yun, yung lagi nating iniisip. And, um, sa tingin mo, Miss Ness, ano yung parang ah, naisip natin na, yung sabi mo kanina, healthy pa ba? Or meron ba tayong mga pagkukulang na masabi nating self-blame or hindi na ba natin nagiging accountability yung mga yun?
Mm. Well, hindi mo kasi talaga siya maaalis.
<chuckles>
<chuckles> Even siguro yung pinakamagaling na leader, parang dadaan pa rin siya dun.
Oo.
Pero it takes a lot of ano talaga, eh, ah, yun nga, humility and compassion talaga sa sarili.
Mm.
Kasi kung hindi mo hindi ka makakarating dun sa awareness sa ibang tao kung wala kang awareness sa sarili mo.
Tama.
So, sa current state ko naman ngayon, I think alam ko yung kailangan ko.
Mm.
Alam ko kung kailan ako, ah, alam mo yun, alam ko kung kailan ako nagkukulang.
Mm.
And every time na may kakulangan dun, hindi ko na tinitignan ng hindi na ako nagdu-dwell dun sa kukula kakulangan na yun bagkus parang we want kasi growth mindset kasi tinuturo natin.
Mm. Tama.
So, kailangan, 'di ba?
<laughs>
So, kailangan ina walk the talk.
Mm.
So, hangga't kaya, ah, nandun tayo sa humbleness, awareness na, okey, meron tayong pagkukulang dito, anong gagawin natin?
Mm.
Tapos, if ever na meron ka talagang pagkukulang, compassionate sa sarili kasi hindi mo puwedeng i-self-blame lang ng self self-blame, hindi tayo makakaalis dun.
Hmm. Tama.
So, kailangan yung mindset natin is growth mindset and yun, I think ano naman, ah, hindi siya perfect, hindi mo siya laging magagawa, pero kung talagang mag mag ite-take mo yung time to reflect, maiisip mo din naman yun.
Mm. Yeah.
So, hopefully, 'di ba, yung mga tao, yung mga valuable na sharings natin ngayon talagang ano, ma ma merong maka-reflect dun sa mga viewers and listeners natin.
Hmm. Mm. Yeah, meron at merong makakapulot. Kasi yung word na reflect pa lang, parang kapag ginawa mo yun tapos nag-focus ka sa pag-reflect, dun mo na makikita na, "Ay, oo nga pala 'no, may nagawa akong ganitong mga pagkukulang."
Hmm.
And then na parang na-imagine mo rin kailan ka na-paralyze, kailan ka na-stuck dun sa moment na, "Ay, naging ganito pala ako."
Mm. Mm. Mm.
Tapos sa di ah, sa pag-reflect pa natin or sa pag-isip pa natin is nakikita mo rin kung paano mo nadaanan, paano mo nalampasan yung mga yun.
Mm.
So, dun sa pagre-reflect natin, so ano yung pinakaimportanteng lesson, ma'am, na parang natutunan mo nung mga time na yun sa pagkukulang natin, ah, sa sarili, sa trabaho, and paano natin ginamit yung mismong, um, self-reflection na yun or yung lesson na yun para maging productive tayo at maging confident sa pang-araw-araw?
Mm.
Siguro ano, um, yung mga weaknesses or yung mga, ah, pagkukulang kasi natin na yan, pinaka-lesson ko talaga, don't take it as your weaknesses.
Mm.
Parang take them as your starting point dun sa growth na yun.
Mm. Yes.
Sa te- buong tenure ko dito sa U A S, yun yung lagi kong bitbit talaga. Kasi, ano eh, maging curious ka lang talaga sa mga bagay, kung ano pa yung pwede mo pang gawin.
Mm.
Um, wag mo siyang isipin as your kakulangan, pero, ah, stepping stone para dun sa growth na, ano ba yun?
Mm.
Mindset na tinatahak natin ngayon.
Ah, ah, ako din, siguro yung naging lesson ko sa mga, um, sa mga naging topic natin today is, kung sa tingin mo na na-stuck ka na doon sa mga kakulangan na yon or sa mismong guilt na yon, i-take mo siya as positive.
Mm.
So sabi mo kanina, ma'am, dapat growth mindset ka lang.
Mm-mm.
Dapat isipin mo na yung pagkukulang na yan, yan yung starting point mo.
Mm-mm.
Kasi in the end of the day, yung mga mistakes na yan is magagawa at magagawa mo ng action plan. And then yung mga action plan na mga naisip mo, yun yung i-apply natin para mas magkaroon ng mas magandang, um, sabihin natin na value or, um, outcome doon sa mismong gusto nating paroroonan.
Mm-mm. Mm-mm.
And any last insight na gusto mong i-share with our viewers and our listeners? And ma'am.
Hala, last insight na agad. Ang bilis.
<laughs> Ang bilis nga eh. <laughs>
<laughs> Siguro sa, yung isa sa mga pinaka-insightful na gusto nating ibahagi dun sa mga listeners and viewers natin is, yun nga, um, not everyone talaga has the, uh, anong tawag, has this self-awareness na meron silang pagkukulang, which is okay lang.
Mm. Mm. Mm.
Pero what will happen if this person na magre-reflect sila, ano pa ba yung pwede ko pang gawin?
Mm.
Ano na ba yung mga nagawa natin? Ano pa ba yung pwede pa natin gawin? Ano pa ba yung pwede nating i-goal para sa team natin, sa department, di ba?
Mm.
So, instead of, uh, putting yung kakulangan as a consequence or as a weaknesses, pero gusto natin kasi ipa-realize na yung kakulangan na yan is a stepping stone to, to growth.
Mm. Mm.
Yun. So, instead of guilt is equals to stuck, parang gusto natin from guilt to growth.
<laughs>
Yun yung gusto natin ibabahagi dun sa mga listeners natin. And, of course, kailangan kasi ano eh, isurround natin yung I-surround natin yung sarili natin sa mga taong nakakita ng hindi kakulangan yung tinitingnan.
Mm.
Hindi sila naka-focus doon sa kakulangan, pero nakikita nila yung willingness and ableness natin to fill those uh, gaps and to paano natin idadala yung sarili natin doon sa ginagol talaga natin.
Yes. Yes.
And naniniwala sila. Yun yung, yun yung gusto kong sabihin na always surround ourselves dun sa mga taong ganun.
Tama. Oo. Tsaka dapat talaga natin i-surround yung sarili sa positive kasi the more na positive yung mga kasama mo, the more na nagiging positive ka.
Yeah.
At syempre, naiiwasan natin yung pagkakaroon ng pagkukulang.
True.
Ayun. So, that's wrap up this session. So, nabitin ba kayo? So, huwag kayong mag-alala kasi if ever na, na, na na-miss natin yung mga episode ngayon is you can check yung mga previous episodes natin mula sa episode one hanggang dito sa episode twelve natin. So, bibigyan ko lang kayo ng isang question. Kung may isang bagay na pwedeng baguhin sa paraan ng pag-handle, uh, pag-handle mo ng pagkukulang, ano yon at bakit? At ikaw ba ay naghahanap ng mga tips para mas maging smart at mas mabilis yung mismong trabaho mo?
Okay.
Try to check yung ating mga previous episode with A I mo na yan para mapanood mo kung ano na yung mga A I tools na pwede mong gamitin sa iyong trabaho. And also, huwag kalimutang mag-share, like, and subscribe for this episode. And also, sa ating organization, so meron din kami binibigay na mga um, leadership lab na pwede nating basahin. At pwede rin tayo mag-self-reflect. Nakikita mo ba yung sarili mo doon sa mga content na binibigay namin? Especially, every day is meron din kami binibigay ng mga power words para sa inyo. And how do you apply it in your current role? So, in this episode, so thank you so much. And Miss Ness, thank you so much din.
Thank you.
So, hanggang sa muli. So, until the next episode, this has been That's. See ya. Bye-bye.
Bye. See you guys.
Preview.